Guys, punta naman tayong palengke. Mamalengke tayo. Palengkehan natin yung mga bata dito. Kami na lang ni Blas ang nagpunta sa palengke. And maulan na din dito, guys, ha. Ay, hindi naman maulan. Maambon lang, oh. Maambon lang. Ayan, maambon dito. Ano kaya sa Manila? Maulan na kaya sa Manila?
Picture mo pa yung negro.
Ayan, Save More. May Save More pala dito banda sa ano, Navarro. Ayan. <laughs> Ito ang way papuntang palengke. Tingnan natin kung may tinda pa bang isda. At saka chicken. Parang mga tinapa-tinapa na ata ang tinda dito eh. Ayaw nila ng bangus at saka tilapia. Ayaw nila kahit ano daw na isda. Kaya tingin tayo kung anong isda ngayon. Wow! Ayan ang palengke, guys. Titingin tayo. Ano isda?
Magkano dalagang bukid? May dalagang bukid pa kami.
Hindi na, ano yan, hindi na halo.
Ay, may yellowfin pala. Magkano yellowfin, kuya?
Yellowfin pa. Magkano yellowfin? 300? 280. Ah, 280 na lang po. Bumaba na, ma'am.
Hipon na lang sila o malaki. 450 lang kilo.
Una, 360 lang.
Pangit na.
Dapat lutuin na kagad.
Lutuin na kagad. Ngayon na lang ulam nila. Eh, ayaw ni Itchan ng hipon eh.
Na?
Gusto ni Itchan hotdog. Ay, pangit na pala to. So guys, tapos na tayo namalengke. Di ko na video, <laughs> guys, kung anong pinamili ko. Mamaya pagdating sa bahay, pakita ko. Didiretso muna kami ngayon magasolina. Kasi para malapit na lang sa pagasolinahan. Dito kami nagagasolina kasi mura, guys. <laughs> Para makatipid kahit 5 pesos ba, 4 pesos, ganon.
Kagising ko lang pala. Nakatulog pala ako dyan. Tapos pagkagising, bali ang ulamin namin ngayon is pritong isda. Tapos ako magpritong talong. Tapos mag ano na hipon. Sana may butter sila. Kung walang butter, okay lang. Kahit ano na lang. Dapat pala, Blas, bili muna ko Star Margarine.
Bilis nito ah.
Ayan, no, commercial space for rent. Kahit Star Margarine. Sana may butter pa sila doon sa bahay. Ay, ang ilaw pala, Blas. Bili nga tayong ilaw para doon sa bahay. Sa lutuan. Pwede ka bang mag-park muna sa Dali? Di ka makapark?
Saan ka bibili?
Dito, bili lang ako ng ano, Star Margarine dito, oh. Sige, doon na lang. Wag na lang. Wag na lang. Ayun, di ka makapark. Ayan, balik ako guys ha. Mamaya, balikan ko kayo. Wait lang. Ayan, dyan tayo magpagasolina. Ayan, oh, dito. Kasi mura dito. Kung sa iba is 60. Ala, ala, ala. Ngayon, dito is 52 lang. Mamaya, anuhin ko. Ayan, diesel. 52.95 yung ano nila dito, diesel. Kaya mas mura dito, guys. <laughs> Kasi kung mamaya pa kami magpagasolina dito, magpakarga, tamarin na naman kami, mas mura nga dito. Kaya ngayon pa lang, nagpalakarga na. Hi guys, ito yung nabili ko guys. Sa palengke. Dalawang talong, may bawang, tapos sibuyas, tapos kalamansi. Tapos may hotdog. Hipon. Ayan, 1 kilo. 450 ang kilo. Tapos itong tuna, ayan, pamprito. 1 kilo din. Tapos itong chicken. Marami itong chicken, guys. Malaking chicken. So, bali, ito lang yung pinamili natin sa palengke. Tapos, nagbili din ako ng Star Margarine para sa hipon. And tinapay, pang-almusal nila, merienda nila. And dito guys, oh, donut. Mainit pa. Tikman muna natin yan kung masarap ba yung donut na yan, guys. Tikman natin, ano natin sa kape. Wait lang, gawa kong kape. Verdict sa donut.
Ikaw din, dali, dito ko ka.
Oo, mamaya, oo. Dalawang flavor yan. Yan, cheese.
Tapos, ano yun?
Tapos yung isa yung pink.
Strawberry.
Strawberry.
Hindi ako makajudge.
<laughs> Masarap, hindi? Tamis lang. Koji naman next.
Okay lang naman.
Okay lang naman. <laughs> Magulang lang sa way lami.
Hindi ako makajudge.
Koji. Ah. Sige na, kagat.
Dumikit pa dito yung cheese, hindi ko ma.
Ah.
May patatas pa kayo dito.
Oh, ano?
Ano yung munggo ba?
Verdict.
Hindi yung nakita ko.
Okay lang din? Magulang lang sa way lami gyapon.
Hindi, masarap. Masarap yan, masarap.
Ah, masarap. Masarap naman pala.
Kasi dumikit Dito eh, hindi ko ma-taste.
Masarap. Masarap naman pala. So, ito ang first na lutuin. Dito tayo ng munggo. Ay, hindi. Sarap. Ichan, ikaw, tikman mo. Ayan.
Mas masarap yung mini donut. Kain kayo, kain.
Ano yan?
Curry. Ano lang, initin na lang.
Ano?
Initin na lang na.
Initin na lang na curry? Meron ka nga daw maraming ulam. Sabi ng mami mo.
Ulam yun. Ano yung curry lang may ulam din.
Marami siya dyan.
Namimiss mo na yung pagkain Japan.
Kami ng donut eh.
And nagprito din ako ng isda, guys.
Busog tuloy kami sa donut. Bear brand.
Yung tuna. Ayan. Mga konting ikot pa. Para hindi matigas, hindi natin masyadong... Aray! Aray! Tumalsik pa. Hindi natin masyadong anuhin dahil matigas pag malamig na. Tumitigas. Ayan. Ganyan lang, oh. So, ito na guys. Luto na.
Ilang araw ba yun sila kungkong tatlo? Predictable.
And initin natin yung ulam nila guys kaninang tanghali, ang sinigang na baka.
Kala mo summer eh, biglang umulan.
<laughs> Ayan oh, sinigang na baka ang ulam nila dito kanina. Initin natin.
Yung weather nga, di ma-predict eh. Disgrasya pa.
So guys, next natin na lutuin is ang hipon. Ito dito natin. Ilagay na natin guys ang
Tama, practice na tayo.
Star Margarine.
Hindi, pag i-practice mo muna, Lancer. Ayoko no. I-practice lang naman eh. Practice pa. Kasi
Inubos ko na yung isang margarine. Maliit lang to.
Madami.
Ang layo, no?
Hindi naman madami.
Wey! Kasi mag-practice eh. Papa mo. Ah! Bago,
Pag ako talaga, Nag-drive ng kotse, mumutuin ko.
Ilagay na natin. Yan.
Dapat bago umalis si mama mo ng Japan, practice na para pagbalik niya, matapos na.
Practice! Ano ba? Parang yung katulad kay Ate Bisa.
Ayan na.
Tayo sa malaking lugar.
Lumabas na yung aroma. Ang ingay ng mga ano ko, mga background, ang ingay. Lagay na natin ang ating hipon. Yan. Hindi na natin lagyan ng ano, panglasa. Okay na yan. Sa margarine lang ang panglasa.
Practice na. Yan lang, oh. Ikot lang. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang, Kurt.
Ayan na, guys.
Ganyan, ganyan ka nga.
Our dinner for today's video.
Ano yan, te?
Hi guys, ito na yung dinner namin. Naluto na hipon, tapos pritong isda, pritong talong, tapos sawsawan.
Inugo? Practice na inugo?
Go na, go na, let's eat, people! Kain tayo, guys! Ayan ang ulam namin, oh. Kain!
Sabi ko, serving spoon eh.
Kain! Kain, kain! Nag-serving spoon na. May serving spoon na yan. O, kain. Ubusin mo na lang yan, Koji.
Kamay na lang ako.
Oo, sige, magkamay ka din. Maghugas kang kamay. Maghugas. Kain! Ang talong talagang inuna, guys, oh.
Talong na ako din.
Tapos,
Hindi ako naghugas ng kamay si Papa eh.
Hugas ko ilang beses na.
Pahingi.
Bakit mo nga rin ako?
Ay, hindi ako naghugas.
Tapos, hipon.
Ay, makati na kamay.
Tapos minsan may nakikita akong deer dito.
May Coke tayo, Coke Zero. Coke nila to.
Pakita mo yung ano,
Yung baboy kasi hindi talaga siya safe.
Yung baboy daw.
Yung black, ay yung Jack Daniel. Para sa, uy, iba talaga si Kuya Blas.
Ay, di. Ito bang sabaw? Tayo ka nga, Blas.
Bakit?
Kuha ka ng kutsara.
Naubos. Ito yung ko.
Dahil ba? Dalawa-dalawa lang binili mo. Talong.
Alin?
Yung sarap pala.
Ah, di ba? Nasarapan sila sa talong.
Basta minsan lang. Kasi lagi tayong torta eh.
Kasi malaging
Dalawa lang yung binili kong talong kasi akala ko ako lang kakain.
May itlog. Torta.
Hindi, pag hindi puro ba tayo karne. Parang tayong
Kaya nga ako, di ba, kagabi nagtuyo ako kagabi. Yan, bigyan mo nga ako glass. Nagsabaw tayo ng sabaw sa Star Margarine sa hipon. Ayan.
Ay, pera ko.
Ito na, oh.
Ito ba?
Yung baka nyo.
Yung sinigang na baka, magsabaw kayo.
Ano ba sa order?
Akin na yung
Sandwich and made me cut the crust off. Oh my God. You have my husband.
Sarap ng
Extra days. Please come get him.
Sana, dyan ka lang.
Balatan mo ako glass. Sausawan.
Pick up, pick up, pick up. Hello? <gasps> Don't hang up. Ma'am, please come get your husband. I think you have the wrong person. No, no, I don't. You have the kid that runs into walls.
Wala, ubos ang talong.
Yun ang unang
I know it's you. Please, it's been 24 days. He's eaten everything I own and he won't stop yelling at the TV.
Hindi na gagamitin. Hindi na.
Wala na, wala nang talong. Sige, lagay natin dyan.
Ano kakainin? Mga tira-tira nga.
Isda.
I-display na.
Ito oh. Sinaag.
Lagyan ng noodles.
Gusto ko nga i-try.
Yan, dagdag tayong sabaw ng hipon, Mr. Margarine. Sarap.
Ah, wala, wala. Sabi ko, ate mo. Whatever.
Ah.
Wala po ako. Tulog na rin po si Claire. Sige, mag-iingat ka. Langga, wait. Hatid na kita.
Baka na.
Langga, may dapat ba kaming malaman? Ah, wala po. Naglolo ko lang po yan si JC. Pogi po yung anak ha. Mana ka talaga sa akin tuloy mo. Ha? Tinuturo mo talaga yung anak mo. Mamahal kita, langga. Langga. Hoy, sus Mariosep. Huwag ka nga basta
Kung magkakaroon ng anak si Valmont Si Angela, ano kaya ang
Billie Eilish took a bag of Takis from a fan during her show. Because while she was on stage, Billie told her fans that she was really hungry
Saan ka na ko, G?
Kanin?
and wanted something to eat.
Ayun o, kanin.
One fan from the whole bag of Takis right at her, and when Billie caught it, she decided to stop her whole show to start eating the Takis and to talk to her fans.
Ubusin nyo na yan, kanin dyan.
Alright, how's everyone feeling?
And if you love Billie Eilish, Billie Eilish.
Number 3 na ba yan?
Gusto niyo pa? Gusto niyo ni Ate. Gusto pa ni Doon.
Lapag na lang natin dito, Kurt. Ano mainit eh. Kuha ka na lang.
Mahaba ng oras, guys.
The reason you die.